So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamamay. So nandito ulit ako upang mag-share sa inyo ng ilang mga love advice na maaari pong makatulong sa inyong buhay pag-ibig. So at this moment of time, napakaganda po ng ating topic kasi po ang topic natin ay galing sa ating mga subscribers. So ang ating magiging topic ngayong gabing ito is mga bagay na kailangan mong gawin para hindi magkulang sa pag-ibig. Medyo mahirap ang ating topic ngayon, mahirap sagutin. Kung iisipin mo parang napakadali, pero sa totoo lang, ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin para hindi ka magkulang sa taong mahal mo, para hindi ka magkulang sa pag-ibig, para hindi ka iwanan? Well, itong aking mga sasabihin mga kamamay is base sa aking experience and base sa aking mga nalalaman. Alright? So mga kamamay, if ever na gusto mo yung ganitong klase ng love advice, don't forget to click the subscribe button and notification bell. Siyempre, mag-like ka na rin para marami pa tayong matulungan ng mga newbie pagdating sa pag-ibig. Alright? Kung napindot mo na yan, maraming salamat sa iyo at simulan na natin ang topic natin ngayong gabing ito. So ano nga ba ang mga bagay na kailangan mong gawin para hindi ka magkulang sa taong mahal mo? So number 1, i-appreciate mo ang maliit at malaking bagay na ginawa niya. Yes, mga kamamay, napakahalaga nito pagdating sa isang relasyon. Kailangan kung gusto mo na mas okay, na mas lumalim pa, na mas lumaki pa, na mas magtagal pa ang inyong pag-ibig, ang inyong relasyon, kailangan marunong kang umappreciate ng lahat ng bagay na ginagawa ng iyong partner. Okay? So mahalaga po ito. For example, inihatid ka sa inyo, inihatid ka sa bahay mo, inihatid ka kung saan, nakisuyo ka, umuulan, pinuntahan ka. Okay, so i-appreciate mo. Say thank you. Pasalamatan mo, bumawi ka sa kanya. So napakasarap sa feeling kapag ka yung ginagawa mo is na-appreciate ng isang tao, especially nung ginawan mo nung effort. Okay? Kasi kahit yun man lamang thank you mo, kahit yun lamang appreciation mo na salamat sa iyo, napakalaki nung feedback nun doon sa taong gumawa. So kung gusto mo na ulitin ulit niya ng may kasiyahan yung gusto mong ginawa niya sa'yo, i-appreciate mo yung mga bagay-bagay na yon. Okay, baka mamaya inihatid ka na nga, hindi ka man lang nakapag-thank you, hindi ka na nga nag-gas sa kotse, hindi ka pa nag-thank you. Di ba? Sinagot na nga niya yung bill sa inyong kinainan, hindi ka man lang nagpasalamat.
Diba? Huwag ganun mga kamamay. Kailangan kung gusto mo na maging masaya ang inyong relasyon, kung gusto mo na mag-grow ang inyong samahan, i-appreciate mo lahat ng ginagawang effort ng isang lalaki o ng isang babae o kahit sinong tao nagmawa sa inyo ng kabutihan, magpasalamat kayo, i-appreciate po ninyo. Malaki po yung maitutulong nito sa inyong relasyon. Kahit hindi kayo magjowa, kung kayo man is magkaibigan, okay, i-appreciate mo pa rin. Makakatulong to sa kahit na anong relasyon, okay, na meron kayo. Alright, yan yung number one rules ko, number one tips ko sa inyo. Para sa ganon is hindi ka magkulang sa taong mahal mo. Kailangan i-appreciate mo lahat ng bagay na ginagawa niya. It's either maliit o malaki. Alright? So number 2 na tips upang sa ganon ay hindi ka magkulang sa taong mahal mo. The power of touch. Yes mga kamamay, napakahalaga at napaka-importante nito pagdating sa inyong relasyon. Yung tinatawag na power of touch. Sa madaling sabi, pag nagkita kayo, right after ng trabaho, yakapin mo naman siya. Halikan mo naman siya. I-holding hands mo naman siya. So para malaman ng isang lalaki na talagang na-miss mo siya. Baka mamaya, puro ka text, puro ka sabi sa kanya ng I miss you, puro ka sabi sa kanya ng mahal na mahal kita, gusto ko magkita na tayo. Pero bakit nung nagkita kayo, hindi mo man lang ipinararamdam, hindi mo man lamang hinahawakan siya, hindi mo man lamang niyayakap? Ganyan ba yung sinasabi mo na namimiss mo? Pero bakit hindi mo man lang siya niyakap? Parang hindi naman. Makukuryos ang isang lalaki sa iyo kapag kaganyan. Baka mamaya isipin pa niya na hindi totoo yung sinasabi mo at worst thing pa nito is baka hindi siya maniwala na totoo yung pagmamahal mo sa kanya. Kaya mga kamamay, maniwala kayo sa power of touch. Makakapagdagdag ito ng magaan na pakiramdam sa isang lalaki para masureness nila na talagang totoo ang pagmamahal niyo sa kanila. So yan yung isang tip ko mga kamamay, para sa ganun ay hindi kayo magkulang sa inyong mga minamahal. Kailangan gawin nyo yung power of touch. Hawakan nyo, yakapin nyo, halikan nyo mga kamamay, i-holding hands nyo. Sigurado ko mararamdaman ng isang lalaki na mahal nyo po talaga sila. Mararamdaman ng isang lalaki na nandyan lang kayo sa kanilang tabi. Kailangan magkaroon kayo ng quality time everyday, araw-araw, kahit saglit lang. Okay, kung kayo man is mayroong oras, kung kaya nyo silang ihatid sa school, ihatid nyo po mga kamamay kung kaya pa ng oras. Tapos sa ganun is huwag kayong mahihiya na hawakan sila sa kamay in public, yakapin sila in public, halikan sila ng mabilis lang, kahit smack lang in public. Sigurado ako mafe-feel ng isang lalaki yung tinatawag na power of touch at malalaman niya na talagang sigurado ka sa kanya, mahal mo siya at wala kang pag-aalinlangan kasi hindi ka nahihiya.
Hindi ka nahihiya na ipakita ang pagmamahal mo, yung power of touch sa kanya kahit nasa public kayo. Alright, so number 3 na bagay na kailangan mong gawin para sa ganun ay hindi ka magkulang sa taong mahal mo. Emotional support. Yes, mga kamamay, kailangan mong maging supportive pagdating sa kanyang emosyon, sa kanyang nararamdaman. Alright? Minsan kasi kapag may problema ang isang lalaki, ang isang tao, ang isang babae, kailangan marunong ka ring makinig. Kasi hindi sa lahat ng pagkakataon kailangan ng isang tao, kailangan ng inyong jowa, ng isang taong lagi magpapayo sa kanila. Minsan kasi, mas nakakawala ng sakit, nakakawala ng mabigat na pakiramdam, yung pakikinig. Okay? Yung pakikinig, sa halip na sisihin mo siya, sa halip na pagbintangan mo siya, sa halip na, okay, murahin mo siya, sa halip na pagalitan mo siya. Minsan kasi, mas nakakabawas ng stress, ng bigat ng damdamin kung marunong ka lang makinig. Okay? Marunong kang unawain yung mga sinasabi niya. Hindi yung puro judgment yung maririnig niya sa'yo. Lalo siyang may stress. So bilang isang babae na gustong ipakita yung totoong pagmamahal sa isang lalaki, kailangan paminsan-minsan marunong ka lang ding makinig sa kanya. Marunong ka lang ding pakinggan yung kanyang mga hinaing, yung kanyang nararamdaman, yung kanyang damdamin, para sa ganun, may release niya yung stress. Okay? Kung maaari, hayaan mo siyang umiyak. Huwag mo siyang pagtawanan. Huwag mo siyang pagsabihan na nagkakalalaki kang tao, umiiyak ka. Normal lamang po sa atin, naiiyak kapag ka mabigat na yung nararamdaman nila. Hindi kesyo lalaki yan eh hindi na siya marunong umiyak. Hindi kesyo lalaki yan eh sasabihin nyo matibay, malakas. Lahat tayo may karapatan. At kapag ka mabigat na yung nararamdaman, luha lamang yung tanging paraan para mawala at mabawasan yung bigat ng damdamin at dibdib na ating pinapasan. And syempre, iparamdam nyo na talagang kayo yung pinaka-biggest cheerleader pagdating sa kanya. Ipakita nyo palagi na nandyan lang kayo, nakasuporta sa kanilang likuran in case na bumagsak sila, in case na magtagumpay sila. Lahat i-celebrate nyo. For example, nagtagumpay siya sa mga achievements na kanyang narating, mag-celebrate kayo. At kung halimbawa naman nabigo siya, syempre kailangan nandyan ka sa kanyang likod para i-cheer up pa rin siya. So sabihin mo, kaya mo, kaya mo yan, pagpatuloy mo lang, subukan mo uli, palakasin mo ang loob niya. Okay? Yun yung tinatawag nating emotional support. Nandiyan ka palagi para sa kanya. So, minsan kasi, kailangan talaga natin o kailangan ng isang lalaki yung babaeng nakasuporta sa kanya through ups and down. Meron kasing ibang mga babae dito na sakalang sumusuporta kapag ka na-achieve yung victory. Pero kapag ka sa mga downs na, sa mga Failure, nawawala, nang iiwan. So sana wag kayong ganon. Okay, kung talagang gusto nyong iparamdam ang pagmamahal sa isang lalaki at hindi kayo magkulang, ipakita mo na kahit bumagsak, umangat, matalo, manalo, nandyan pa rin kayo nakasuporta. Yan ang totoong babaeng nagmamahal sa isang lalaki. So, number 4 na tips upang sa ganon maiparamdam mo na totoo ang pagmamahal mo sa isang lalaki at hindi ka magkulang. Iparamdam mo na espesyal siya sa buhay mo. So, paminsan-minsan, bigyan mo siya ng surprises, gift, regalo. Kahit yung mga sweet notes, magpadala ka sa kanya o magsulat ka. Kapag kaganyan mga kamamay, nagkakaroon ng excitement ang inyong relasyon. Nararamdaman ng isang lalaki na espesyal, okay siya sa buhay mo. Kasi sinusurpresa mo siya, kasi hindi mo siya nakakalimutan pasayahin, pangitiin, hindi ka nauubusan ng pakulo, hindi ka nauubusan ng mga bagay at paraan para mapasaya at mapatawa siya. So mafe-feel ng isang lalaki na talagang special siya sa buhay mo at mararamdaman niya na talagang hindi ka nawawala at hindi ka nagkukulang sa buhay niya at talagang okay, bunga nito, magtatagal ang inyong relasyon at mas iingatan ka pa at mamahalin ng isang lalaki kapag kaganyan. Iparamdam mo rin sa kanya na walang araw, walang oras at walang minuto na nakalimutan mo siya, na nawala siya sa buhay mo, nawala siya sa isip mo at sa utak mo. Paano yun mangyayari? Siyempre, ite-text mo siya, i-chat mo siya, i-video call mo siya, o kaya naman mag-iwan ka ng mga sweet messages, habaan mo mga isang dipa ang haba, para sa ganun maumay siya ng pagbabasa at siyempre, ngumiti siya habang nagbabasa, lagyan mo naman ng konting lagkit, lagyan mo naman ng konting sweetness yung message mo. Yung tipong kikiligin siya kapag ka umihi siya, diba? Ganyan mga kamamay, iparamdam mo na special ka o special siya sa buhay mo sa pamamagitan ng pagsisend mo sa kanya ng mga sweet notes, sweet long messages para sa kanya. Makakatulong yan mga kamamay para mas mahalin ka pa at hindi ka magkulang sa isang lalaki. And syempre, kapag ka magkasama kayo, alisin nyo lahat ng pupwedeng makaabala sa inyong dalawa. Cellphone, o kung ano-ano pa man na meron kayong ginagawa, o ML, o kung kayo man is naglalaro, alisin nyo muna yan. Make it a quality time na magkasama para sa ganon, ma-feel ng isang lalaki na special siya para sa'yo. Ma-feel ng lalaki na wala kang, okay, inuunang iba kaysa sa kanya. So, iparamdam niyo po na special ang isang lalaki para sa inyo. Para sa ganon, ma-feel niya at hindi niya masabi na meron kang pagkukulang sa kanya. And last, maging open sa isa't isa. Yes, pinakamahalaga itong mga kamamay. Kahit anong mangyari, magsabi kayo ng totoo, mag-open up kayo sa isa't isa, At the end of the day, lagi niyong sabihin, kamustahin ang bawat isa kung ano bang nangyari. Ikaw, honey, ano bang nangyari sa iyo buong maghapon? O ikaw ba, honey, ano bang nangyari sa lakad mo kanina? Okay? Meron bang customer na bago, bumili, ano? So, maging open kayo mga kamamay. Mas maganda talaga yung nakakapag-open up kayo dahil mas maaga pa lamang kung may problema yung relasyon nyo na pag-uusapan nyo. Nagiging honest kayo sa isa't isa. Okay, tatandaan nyo ha, honesty, talagang napakahalaga niyan. Baka mamaya nag-o-open up nga kayo tapos puro kasinungalingan, puro kalokohan lang pala yung pinag-uusapan nyo, which is mali po. Ang ibig ko sabihin dito, maging open up kayo, magsabi kayo kung may problema kayo, may pangangailangan kayo, mayroong oras na hindi na ibibigay sa inyo, mag-demand kayo kung kinakailangan. Basta maging honest kayo, sabihin nyo lahat-lahat. At sigurado ako, magiging matibay, magiging maayos ang inyong relasyon kapag kaganyan. Okay? Maging matapat lang kayo sa isa't isa. Sigurado ako mga kamamay, magtatagal at magtatagal ang inyong relasyon kasi wala kayong inililihim. Talagang sinisigurado ko sa inyo mga kamamay, kung kayo ay tapat sa inyong relasyon, sa inyong asawa, sa inyong partner, sigurado akong magiging mahaba ang inyong relasyon. Magtatagal, mas mamahalin pa kayo. Okay? Yung iba kasi minsan natatakot daw magsabi. Baka daw magalit yung partner. So lalong magagalit sa inyo mga kamamay kung hindi kayo magsasabi ng totoo. Mas maganda na na sabihin nyo yung totoo na medyo masakit kaysa sa katotohanan na hindi naman pala totoo. Tatandaan nyo yan mga kamamay. Kailangan maging honest kayo. It's either good or bad sabihin nyo. Dahil ang totoong nagmamahal, kaya kanyang unawain, kaya kanyang pagtiisan, kaya kanyang mahalin sa kabila ng lahat. Kaya ang hiling ko lang sa inyo mga kamamay, kahit anong mangyari, makipag-usap kayo, maging open kayo sa isa't isa, at syempre pinakamahalaga maging honest kayo kahit anong mangyari. Okay, ganyan ang mag-asawa, ganyan ang magjowa, ganyan ang napasok sa isang relasyon. Hindi yung puro lokohan. Kasi kung lokohan din lamang at lokohan, maaga pa lang tapusin nyo na. Kasi hindi kayo dadalhin sa isang magandang relasyon kapag ka puro lokohan ang inyong pinairal, ang inyong inuna, ang inyong inisip. Okay, mga selfish lang yung mga taong gumagawa ng ganyan. Hindi karapat-dapat na mahalin at paglaanan ng panahon at pagkakataon at oras. Alright? So yun lang mga kamamayang ilang mga tips na kailangan nyong gawin para sa ganon ay hindi kayo magkulang sa isang tao, sa inyong minamahal, sa inyong asawa, sa inyong partner. Yan ay base lang sa aking karanasan, experience at kaalaman na sana ay may apply nyo rin mga kamamay sa inyong buhay pag-ibig. And if ever na meron akong kakulangan, mangyari sana na idagdag nyo naman sa comment section ang maaaring mga bagay na makatulong pa rin sa ating Mga newbie, sa ating mga nangangailangan dito ng love advice, okay? So, masayang-masaya ako mga kamamay at hanggang ngayon nanonood pa rin kayo at sumusuporta sa ating channel. So, kung saan ka man naroon at tinapos mo ang video ito, comment po naman ang pangalan mo at kung taga saan ka, malay mo next video, ma-shout out kita dito. Alright? So, paano mga kamamay? See you for our next vlog. Paalam sa inyo. See you for our next vlog.